Hi guys! Hello! Hello, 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 hello! Good morning, good morning, good morning! Hatid ko na po pala ang aking anak na si Rice. Siyempre naman, ang pagdating ko po ay, siyempre, nakasakay tayo ng tricycle dahil malayo po yan, guys. <laughs> Kita niyo po ba yan? At ayan na nga po guys, napansin ko po ay meron po akong nakitang kumakaway-kaway sa akin dito po sa daan. Habang ako po ay nagda-drive. Yan, nakikita niyo po ba yung parang kumakaway-kaway na kuting yan? Ayan, kita niyo po ba yan guys? Nasa gilid lang po. Ayan, nadaanan ko po yan. Habang ako po ay naghahatid ng estudyante. At hindi ko na nga po pinalampas guys, guys. Ayan, nakita niyo po ba? Ayan, oh ha, kita niyo po ba yan? Siyempre naman guys, binalikan ko po yan guys. <laughs> Pagkahatid ko po sa aking anak ay binalikan ko po ang mga kumakaway-kaway na yan sa akin. Siyempre naman, pag pinansin ako, papansinin ko din sila. <laughs> Siyempre naman, ito na nga po guys, ang aking naiisip ay gagawin ko po siyang pang props po sa reels. At ayan na nga po guys, alam niyo po ba, mayroon po nag-comment sa aking reels na ang bongga daw po ng aking props sa reels. Ang bongga daw po ng aking costume. At meron din po nag-comment na ang mahal daw po ng aking costume. Ayan, guys, hindi naman po, guys, mahal. Kita niyo naman, guys, nakuha ko lang po ito sa daan. O, di ba? Libre-libre lang po, guys, ang aking costume. May halong effort nga lang po, guys, dahil kahit mainit, ayan, sayaw-sayaw ako at kinuha ko po yan. Ayan, murang-mura lang po, guys. Libre-libre lang po. Pawis lang po ang puhunan. <laughs> Ayan lang nga, guys, nakikita nyo naman ngayon. O, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po in-arrange at inayos po ang aking pa-costume. Kita nyo naman guys, oh. Tinali-tali ko po yan by 3, by 4, by 5. Ayan. <laughs> Siyempre naman guys, ayan. Tinanggal ko po yung medyo mahaba-haba pa dun. Ano, siyempre, para pantay lang po sa aking bewang. O, di ba guys? At siyempre naman guys, hindi lang po sa bewang niya. Tignan nyo guys, ang ganda oh. O, di ba? Parang ang walis tambo. Ayan. Ito na po ay ginagawa po parang walis tambo to guys. Ito na po yung nililinis nila, iniipon para maging walis tambo. Ayun. Kaya nga po guys, yung ilalagay ko para sa aking paulo. Ayan.
Ay, sa dibdib po pala yan guys. Sorry. Sa dibdib po yun. Tapos isang piraso lang po, dalawa lang po sa aking ulo. At ayan na guys, naka-ready na. Naka-ready na po ang aking pa-props. At tapos na po ako magsuot. Ayan, siyempre nagpalit po ako ng medyas sando yan guys. Ayan. At saka siyempre, yung aking ulo na pa-props. Ay na, meron po tayo dyan. Tignan nyo naman guys, parang ang ano, parang yung balahibo ng manok. O, di ba guys, ang ganda, yung balahibo sa puti, sa pula, sa puti, sa puti. Ayan. <laughs> Nakita nyo na guys, nag-reels na po ako. Oh, ha? Ngayon, kung gusto nyo po makita po yung mga iba ko pa po reels, pwede nyo po panoorin sa aking reels upload. Sana po ay mag-enjoy po kayo. Alam nyo po ba, kahit po ako, gandang-ganda po ako sa itsura lang pagkakakuha ko dyan, guys. Sobra. Kita nyo naman guys, oh. Hindi ko akalain na magiging maganda yung kalalabasan niya. Ganon. So, siyempre, thankful naman po ako sa mga views ko, sa mga supporters, at sa mga nagko-comment na yun nga po, ang ganda na nga po ng costume ko. Tapos, may nag-comment pa po na, "Wow, bongga, ang mahal daw po," ayan. So, hindi po yan mahal, ah. Tignan nyo naman po, nanggaling lang po sa daan. <laughs> Nakakatuwa. Ewan ko ba, ba't naisip ko na naman to guys, napaka ano ng isip ko. Basta nakita ko siya, gagawin ko lang agad, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa, diretso na ako. O kaya ko naman balikan, at kaya kong abutin, kaya kong gawin, gagawin ko na. <laughs> Nakita nyo naman guys, oh, ayan, oh. Hinuhubad ko na nga po guys, dahan-dahan ako at baka may lumitaw. <laughs> Nakita nyo po ba, oh, ay? Sorry naman po guys, kung medyo nakikita nyo po yung black-black na yan. <laughs> Basta importante, hindi po nakikita yung pinaka-ano niya. <laughs> Muntik na guys, muntik na. Tinataas ko na yan guys. Ayan na, tinatakpan ko muna. <laughs> Napansin ko na lang po guys na malapit ko na po matanggal yung tali. Pasensya naman po guys. At ayan na nga guys, tapos na nga po akong maghubad ng aking pa-props. Ayan o, tuwang-tuwa nga po yung tita ko dyan eh, habang pinapanood po niya ako, ayan, nasa likod ko po siya nagpapaypay. Ayan, tuwing na lang po nagre-reels ako guys, lagi po kasama si tita. Ayan guys, hanggang dito na nga lang po, bye! Thank you for watching, follow me, bye-bye!